Caprice Cayetano and Miguel Vergara close pala sa loob ng bahay ni Kuya. Marami ngang naisiship kay Caprice tulad nina Heath, Clifford at Inigo. Samantalang si Miguel ay kina Eliza, Crystal at Princess. Dahil nga sa kauntian ng live stream ni Kuya ay walang nakakita at walang nag-expect na magiging close si Caprice at Miguel. Parehas din kasing mahiyain at introvert ang dalawa. Pero lately, madami na ang nakakapansin na sila parati ang magka-interact. Comfortable si Caprice na biruin at asarin si Miguel. Kay Miguel din siya nakagawa ng special handshake. Si Miguel din ang inaasar niya tuwing sponsor task. Nakakatuwa lang na naging comfortable ang dalawa nating shy housemates sa isa't isa. Natutuwa ba kayo sa friendship nilang dalawa? O kayo ay Capnigo, Capheath, or Capford?